Tinutukso ako. So, sa school, wala masyadong gustong makipagkaibigan dahil siguro sa itsura, mas malaki, tas complexion, mas maitim before. Tapos siguro, I didn't do well in school. Yung mga sisters ko, honor students. Uh, there was a time na teacher would compare us. Uh, bakit yung ate mo ganito, ikaw ganito ka? So, sakit.
Tila isang musikang wala sa tono ang naging kabataan ni Karmi.
Ordinaryong bata lang na gustong magkaroon ng mga kaibigan. Gusto kong mabelong sa isang group. I want to be in, I want to be cool.
Bagamat salat sa kaibigan, musika ang kanyang naging kasangga.
Way ko yun para ma-express yung sarili ko na, hey, may worth din ako. Uh, nag-start ako mag-gitara, elementary, grade six, fourteen or fifteen ako natuto mag-drums, third year high school. Doon eh, na-in love na ako sa drums eh. Yun eh, parang this is it. <laughs>
Mula noon ay nag-aral at nagsanay na si Karmi sa pagtugtog ng drums.
Uh, I worked hard talaga. Pero nakakaubos siya na dumating sa time na burnout. Parang walang contentment. Yung para lahat sa sarili. Hindi to tama. Although nare-reach mo yung goal mo, pero hindi ka masaya. Wala yung peace. Wala yung joy.
Sa tulong ng kanyang pamilya, nagbago ang perspektibo ni Karmi.
I just kept on doing what I'm doing. Pero remind ko yung sarili ko na, oh, si God lang, si God lang yung dahilan kung ba't mo to ginagawa, to glorify Him. Tapos sa family mo, tapos sa mga nakakasama mo, to serve them also. Ayun.
Kasabay ng magandang pagbabagong ito, mas nagbukas ang pintuan ng pagpapala sa kanyang buhay. Taong two thousand ten nang manalo siyang Most Liked Drummer ng Stag at Hit Like a Girl Drumming Contest na isang international online competition.
Meron din kaming band nila, Mister Jack Rufo, one of the best guitarists here, here in the Philippines. Uh, Novus Luna. I had the chance to play for Sam Milby, Richard Poon, Acel Van Omen, Ebe Dancel, Ate Kichi, tsaka si Ate Barbie. Ayun, sa SESA, kasama ko si Yeng. Yung mga bagay na hinahanap mo na empty ka, si God lang magpupuno sa'yo.